Ang buhay ay biyaya ng Diyos at ang pagbawi nito ay siya lang ang nakakaalam. Sa mundo ng katahimikan, mundo ng mga patay, may mga taong piniling sementeryo ang maging hanap buhay. Ating tuklasin ang hiwaga ng buhay sa mga patay.
Lakad, lingon, at isang tabi-tabi po. Mag-ingat ka at baka ikaw ang sumunod. Sa ilalim ng matindi at mabagsik na siklab ng araw at gabi, itutok natin ang ating mga mata sa mga taong bumubuo sa mga puntod. Mga taong sa likod ng kwentong misteryo at nakakatakot na sementeryo ay may kwentong nakatago kung saan may nabubuhay sa ilalim ng mga patay. Aming pinuntahan ang isang lugar sa North Caloocan kung saan matatagpuan ang isang sementeryo na hindi lamang ang mga patay ang namamayani, kung hindi, pati mga buhay. Sa lugar na ito, sasalubong sa iyo ang isang lugar na halos punong-puno na. Makikita sa bawat lingon ng mata ang magkakatabing puntod ng mga yumaong naroroon. Mga puntod na nalipasan na ng panahon, at mga puntod na makikita pa ang mga patak ng pinturang nakadikit dito. Dito, halos pati ang iyong tatapakan ay puntod na rin. Ang mga puno ay iilan na lamang at mga kambing ay pagala-gala. Sa aming paglalakbay, aming natagpuan ang tatlong tao na iba-iba ang kwento ngunit pare-parehong namumuhay sa iisang lugar. Si Nanay Agnes ay halos 3 dekada nang nakatira sa sementeryong ito. Nabubuhay ng simple sa pamamagitan ng pag-aalaga ng mga nicho at pagtitinda sa mismong loob ng sementeryo.
Ako po si Agnes Indiana, edad 66. Almost 30 years na ako nagtatrabaho sa sementeryo.
Ano pong hanap buhay niyo po dito sa sementeryo?
Nag-aalaga ng nicho. Tapos nagtitinda ako dito.
Bale, gaano kalaki po yung kinikita niyo po dito araw-araw?
Ako minsan umabot naman kami ng 200. Kung minsan 250, gano'n naman. Maliit lang, nagtiyaga, konting tiyaga lang. May pambili lang ng makain araw-araw.
Napakaliit lamang ng kanyang sinasahod sa isang araw. Ngunit kampante na siyang dito hanggat puno at hindi kumakalam ang kanyang tiyan. Sa tagal ng panahon, tila nakalimutan na din ni Nanay Agnes kung paano siya napunta sa sementeryo.
Tapos dito po kayo nagtatrabaho. Meron po kayong pamilya?
Meron.
Ilan po yung mga anak niyo?
6.
May kasama niyo po ba sa bahay?
Hindi.
Hindi po. May kanya-kanya na pong pamilya.
Yung panganay, wala. Yung bunso, wala rin.
Sa 30 years na po na pagtatrabaho dito, nabuhay niyo po sila sa sweldo niyo po?
Ay, hindi. Asawa ko ang bumuhay <laughs> sa kanila eh, hindi ako. Kung ano, kung baka sa ano, humiwalay kasi ako.
Bale, kayo lang po namuhay mag-isa po.
Oo, ako lang.
Napag-alaman ng aming grupo na si Nanay Agnes ay naninirahan mag-isa sa sementeryo.
Pero nakakausap niyo pa rin po.
Oo naman. Maya't maya nandun ako.
Kapag may mga pumupunta po dito, binibigyan po ba kayo ng ano?
Oo, mga halimbawa, dumadara yung mga alaga namin, nagbibigay ng pamerienda. Kung minsan, 50, 100, ganun lang ang kasimple ang buhay namin dito.
Siya ay hiwalay sa kanyang asawa at ang asawa niya ang bumubuhay sa kanilang mga anak. Gawa ng hindi kayang suportahan ni Nanay Agnes ang mga ito sa napakaliit na sahod sa sementeryo.
Kontento naman po kayo sa kung ano pong buhay niyo.
Mas maganda na ito kaysa yung kung saan-saan kami pa mano. Nandito na ang hanap buhay namin eh. Kaysa yung lalabas pa kami, ano pa kami, dito na lang.
Masaya naman po kayo sa ano.
Oo naman.
Sa tingin niyo po ba, meron po bang kaibahan sa trabaho sa sementeryo at sa labas po?
Malaki. Malaki ang pagbabago.
Para kay Nanay Agnes, ang buhay sa sementeryo ay mahirap. Hindi lamang dahil sa mga labi na nakapaligid sa kanila, kundi dahil din sa mga pagsubok na kanilang nararanasan sa araw-araw. Ngunit, sa kabila ng mga ito, nananatili pa din silang masaya. Ang mga tao sa loob na tila tahanan na ito. Bilang pagiging asawa at nanay ng apat na anak ay isang malaking responsibilidad para sa isang magulang.
Sa hirap ng buhay, ang pagtitinda sa sementeryo ay di mo akalain ang magbibigay buhay sa isang pamilya. Araw-araw na nagkukumayog upang may pangtustos lamang ang isang pamilya sa araw-araw nilang pangangailangan. Gaya na lamang ni Nana Julieta. Kada araw bumibili si Nana Julieta ng mga pagkain o kandila na kanilang ibebenta. Kung hindi sapat ang kanilang kinikita sa isang araw, ay kinakailangan pa nilang umutang para sa kanilang puhunan.
Ako si Julieta N. Aguihon, 46 years old. Ang apat ang anak ko ay apat. Nagtinda ako dito since 2017. Mga ganun. Hanggang ngayon.
Ano po yung hanap buhay niyo po dito?
Hanap buhay namin dito, yun lang yung nagtitinda. Minsan nagwawalis-walis, naghahanap ka ng dalaw, ganun. Minsan may mga alaga rin kaming puntod. Yun lang.
Magkano po yung kinikita niyo sa araw-araw?
Yung paninda.
Oh.
Yung kita, nakakabenta kami minsan sa isang araw. Pinakamababa, 500. Siguro kahit paano may kita ka doon 100. Kung minsan nakaka-1,000 ka, may mga 250 ka, ganun. Kaya 200 mahigit.
Kayo po ba ay nagtatrabaho lang dito or nakatira po kayo dito?
Ay, hindi. Ano lang, nagtitinda lang. May sarili naman kami dyan sa banda sa Gate 3 sa baba.
Kamusta naman po yung paghahanap buhay niyo po? Meron po ba kayong mga dinadanas na hirap?
Mahirap naman talaga kapag wala masyadong dalaw, wala masyadong benta. Yun lang naman.
Paano po kapag walang benta?
Eh, may trabaho din naman yung mister ko, dito din naghahanap buhay.
Meron po ba kayong mga anak?
May anak ako, apat. Yung isa napatapos na ng kolehiyo. Pero nagtatrabaho na kasi siya. Yung isa naman nag-aaral pa lang. Criminology niya dyan sa, ano, sa MIAS. Third year college pa lang siya.
Bali po, nung napagtapos niya po, nagtatrabaho po kayo dito.
Ano naman, siguro 2 years nagtrabaho ako rin, natulungan ko rin siya. Kasi may papa naman din siyang tumulong sa kanya.
Sa tingin niyo po ba, okay na po kayo sa pamumuhay niyo po dito sa cemetery?
Hindi pa rin. Pero kumbaga ano lang to eh, tulong ba kaysa wala. Kaysa yung nakatunganga ka, mas mahirap kasi yun. Maganda pa rin yung mayroon kang ibang pinagkakakitaan bukod sa kita ng asawa.
Minsan po ba naisip niyo po na tumigil po dito tapos maghanap po ng ibang trabaho sa labas?
Pwede naman, kaya lang may anak akong grade 2 pa eh, maliit pa siya para iwanan ba na ano, para makapaghanap buhay sa labas. Kaya lang grade 2 pa kasi siya, hindi niya pa kaya. Hindi niya pa kaya yung sarili niya mag-asikaso eh. Siguro pag mga ano na siya, mga first year high school na yan, pwede. Mga grade 7.
Okay naman po kayo sa sementeryo, kumbaga sa mga tao po dito, sa hanap buhay niyo po.
Okay lang, wala namang problema, nasa ano na lang din. May mga may encounter ka talagang taong mahirap i-please. Pero meron ding okay lang. Nasa pakikibagay na lang siguro.
Ano po sa tingin niyo po yung kaibahan ng pamumuhay sa sementeryo at sa labas?
Pamumuhay sa sementeryo, hindi naman masyadong ano. Dito naghahanap buhay ka para ka din naman kumita eh. Kasi may pamilya kang inaasikaso lahat. Ganon din naman siguro sa labas. Siguro nasa sayo na lang kung paano mo i-handle yung pinagkakakitaan mo ba. Yung hindi ka masyadong gipit, siguro yung mga bagay na kaya mong bilhin na sapat lang, yun lang siguro. Kasi iba yung pangangailangan sa needs mo lang. Yun yun, para makarecover ka sa lahat.
Hindi naging madali kay Nanay Julieta ang magtrabaho sa loob ng sementeryo bilang isang tindera. Lalo na kung hindi araw ng mga patay, ay konti lamang ang bumibisita sa iilang mga puntod. Pawis at sakripisyo ang ginawa ni Nanay Julieta sa araw-araw para sa kanyang mga anak na nag-aaral. Kilala si Tatay Nolan bilang matagal na nagtatrabaho sa loob ng sementeryo at nagsilbing kanyang tirahan na ang Tala Cemetery. Sa loob ng ilang taon na paninirahan, ang tagagawa ng mga puntod at tagalinis ang tanging bumubuhay kay Tatay Nolan. Walis dito, gawa dito, walis dito, gawa dito. Cycle na gawain at paulit-ulit. Walang sariling tirahan at malayo sa pamilya. Ang tanging naging tahanan niya ay ang mga nakapalibot na mga puntod kung saan siya mismo ang gumagawa at naglilinis.
Pangalan ko si Nonoy. Nonoy Centenario.
Ilang taon na po kayo?
Ako, edad ko?
Opo.
63.
May pamilya po ba kayo dito?
Ako wala.
Wala.
Single ako.
<laughs> Kailan po kayo nag-start na mag-stay dito?
Mga ano, 1903.
1993 po. Tagal na din po.
Yung pangalawa, yung nauna ko dito, 1986. Ako dito. 20 years ako dito na.
Noong una po ba, meron po kayong pag-aalinlangan na tumira sa sementeryo? Kasi po syempre, parang ang hirap po.
Okay, nagtitis na lang kami. Tinitis namin. Kahit kami nag-alaga, kung wala na dating, wala magagawa namin. Pagka mayroon, pag may nakakarating, nakaabot sila sa amin. Nakakakaon kami. Minsan wala. Tinitis namin pa rin. Doon kami na sa amin mga kapatid sa kahit na mga pumangkin.
Naisip niyo rin po ba na umalis dito para humanap ng ibang trabaho?
Hindi naman. Dito lang kami ito nagtitiis.
Ano po yung mga nararanasan niyo po na hirap sa pagtitira sa sementeryo?
Lahat kompleto itong mga hirap namin dito. Kaya mga ginagawa namin. Pagka walang ano, sa amin ang trabaho, nagtitiis na kami. Naglinis-linis. Kung may naman susundan paglinis. Kung meron naman dito mga kalukuhan, sinasalo namin. Kami ito nagkukument sa kanila nga, huwag ka gumawa paraan nga mahirap. Gumawa kong paraan, maganda nga paagi ang tao para makakaon kami. Nag-aabot na to sila sa amin.
Pero po kung bibigyan po kayo ng pagkakataon na mabigyan ng trabaho, hindi pa rin po kayo. Dito na po talaga kayo nasalo.
Di na ako nakukuha ng ibang trabaho, dito na ako. Pares malaga pa rin. Pumunta ka sa iba, pahirapan ka. Dito, mas maganda pa dito, walang amo mo. Dito, maglinis ka, abutan ka ng 20, maayos na, maka. Kung nabutan ka dito, mga lima katag 20, di 100, makabili ka ng pamigas-bigas. Kung dito, doon sa magtatrabaho ka sa labas, wala. Problema, mumurahon ka pa. Di ba?
Eh di magkano po yung nakukuha niyo sa araw-araw?
Depende kung may nadating, kung mga alaga namin, may nagabot 1,000 pa nga. So ito, alaga namin, may 600. Ito, 600. Ito, 500. Ito, 600.
Iba naman ito, dito ito, may mahal ito dito sa amin. Pag 4 na taon, 2,400, 600. Pero meron naman ito 1,000 isang taon, may atraso, inabangan ko para ako makakuha sa kanila ng gas. Yun. Nagbibigay sila, maayos na pagbigay. Hindi katulad iba nga, ikaw bang caretaker dito? Ako, katulad ako, caretaker ako. Kilala ko dito na lahat ng mga tao. Akong caretaker nila. Ako pintura. So ito, pinturahan ko na. Bayad na ito sa akin. Pati ito, mga pambabae, bayad na ito. So ito, iglesia, hindi ko pwede ito mag-desisyon kasi ito, wala akong pinalilinisan lang nira puntod.
Eh di, kontento na po kayo sa kung anong meron po kayo ngayon?
Minsan, mga wala ngayon dalaw. Mga alas 3, may mga dalaw nakakarating. Pinapasunod kami sa kanila, maglilinis sa puntod nila. Yun. Nang kaabot sila dito, so tatawagan ako, "Noy, kaya, punta ka dito, alaga mo. Linisan mo ito kasi marating minsan bukas." Lilinisan namin.
Eh, yung nakukuha niyo, meron po bang mga pagkakataon na hindi po kayo nakakakuha since syempre sa sementeryo hindi naman po araw-araw may pumupuntang tao?
Hindi, kami naman, marunong kami mag-safety sa amon pambilin araw-araw. Hindi man katulad iba nga kakapera, sugad na ganyan.
Opo.
Iba kami punta sa kanila.
Oh.
Ako naman, nagsisip ako kinabukasan pa, kinabukasan. Estimate ito, 3 araw, 3 gabi, may kagano, pagkain.
Hmm.
Hindi katulad iba nga, makakakuha ng pera, ganyan lang. Pangit.
Opo. Ano po yung kinakain niyo sa araw-araw, sapat lang?
Bigas pa rin. Minsan, may merienda kami, tinapay, sa mga alas 3. Yun. Bili kami soft drinks. Kung wala pang bili, as tubig na lang. Pagka minus-minus ang tao, makakaon ka lang. Hindi man dito, sabi nga, mayaman ka, hindi naman.
Sa gitna ng mainit na panahon, ang sementeryo ay naglalabas ng misteryo sa bawat alingawngaw ng mga yumao. Isang tinig na puno ng sikreto ang naglalaro sa hangin. Matakot ka sa buhay, huwag sa patay. Sa ilalim ng matindi at mabagsik na siklab ng araw, tinutok natin ang ating mga mata sa mga taong bumubuo ng kwento sa sikip at init ng mga puntod.
Kung natatakot ka sa patay, ay sana nagsilbing inspirasyon ito na sa kabila ng hirap ng buhay, ay may iilang taong nakikipagsapalaran sa mga patay at kung saan may nabubuhay sa paligid ng mga patay.